Ba't naman kasi kayo nandito? Boss! Oy, wag niyo kukunin yan. Kukunin ko pa rin yan. Sige.
Yan na nga lang lamisa namin.
Hindi naman po ako politiko para kayo nagluklok. Hindi po ako nagtumakbo.
May nagrereklamo daw doon sa unahan dahil mayroong hinahatak.
Kayo po ba driver?
Ha?
Kayo po ba driver?
Hindi kami ang magkakasama.
Okay, pero I'm asking you, are you the driver?
Hindi.
Okay, you're not the driver, so probably hindi mo alam na...
Dumating ang driver bago na angklahan. Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay December 18, 2024 at sa oras na 9:14 ng umaga, nandito ngayon ang Special Operations Group ng MMDA sa pangunguna ni Sir Gabriel Go dito sa Pasig City. At nandito tayo ngayon sa may Market Avenue at Barangay San Miguel. Hello! Hello! Ito ay joint operation ng MMDA sa kanitong LGU Pasig. Ang activities ngayong araw, ito nga yung mga illegal parking na nakabalandra dito sa kalsada, gano'n na rin sa sidewalk. At mayroong papasadahang complaint galing sa 888. So ang mga maninikit ngayon, MMDA saka yung lokal. At mayroon din kasamang SCOG ang MMDA at mayroon din kasama yung sa LGU. Kaya yung mga isasampang mga obstruction sa sidewalk, eh pwedeng isampa sa MMDA saka dito sa truck ng lokal. Mahahatak na ito. Dalawa ang mahatak dito kung hindi lumabas yung may-ari. Nasa Market Avenue pa rin tayo at nag-cross tayo ng Mercedes. Yung ibang team, nauna na.
Andito na yung nakakaalam ng sasakyan pero hindi siya may-ari. Pero ibinigay ang susi para maisampa ng maganda yung sasakyan dito sa tow truck. From Market Avenue, nandito na tayo sa kanto ng Legazpi saka ng West Bank. Pagka tumawid dyan sa tulay, yun naman ang East Bank. So, nauna na sila dito. Magmula dito sa kanto ng Legazpi sa kanitong West Bank, ito yung kinomplaint. Tuloy-tuloy na yung traffic. So, ibig sabihin, bago tayo dumating, eh, nahawa na yung mga nakahambalang dito sa kalsada. May hinahatak na doon. Ito, terminal ito ng mga jeep. Wala nang naabutan. Kasi minsan, ayon sa complaint, eh, lumalabas yan hanggang dito sa kalahati ng kalsada yung mga jeep na hindi na nagkakasya dito. Dahil pumaparada rito, tapos yung iba, abot na itong kalsada. Ibig sabihin, double parking na sila dito. Yung nakikita niyong tulay na yan, yan ang Ortigas Avenue or Ortigas Extension. Nandito pa rin tayo sa may West Bank Road. Ang layo ng nilakad natin. <laughs> Ang nilakad ko pala. Ang sarap maglakad dahil hindi masyado kainitan. Kung matatandaan nyo, dito mayroon dalawang basketball ring. Ito, ang pumalit dito mga tricycle, ginawang terminal. Pero may permit sila at nasa ayos naman. So, didiretso ang clearing operation hanggang Amang Rodriguez. Ayan na yung Ortigas Avenue at nandito tayo sa may part na ng Jenny's. So hanggang dito lang tayo kasama ang enforcer ng Pasig. So kakalas na sila. Tayo dire-diretso pa.
Tanggalin niyo yung mga kaldero. Tanggalin niyo yung mga kaldero. Iwan niyo yung mga kaldero. Kunin niyo yung mga lamesa. Lamesa, upuan. Iwan niyo yung mga paninda. Pero yung mga lamesa, kunin natin. Nay, huwag niyo na po kukunin yung lamesa. Kunin niyo lang yung mga paninda niyo. Ba't naman kasi kayo nandito? Boss! Hoy, huwag niyo kukunin yan. Kukunin ko pa rin yan. Sige.
Yan na nga lang lamisa namin.
Ilabas niyo yan. Ilabas niyo yan. Ilabas niyo.
Yan na lang.
Ilabas niyo yan. Pati yung sa payong, kunin niyo. Sinabi ko sa'yo, huwag mo kukunin eh. Yung ano na tungtungan ng payong, kunin niyo. Yung tungtungan ng payong. Yan. Yung sa vulcanizing. Bon, Bon! Tapos, Kog, bawasan nyo nga itong mga halaman na to.
Sige, naka-MG, maliligot dito, punta kayo. Sa may likod, may truck dito titikitan.
Yung ibang skog, pakibawasan nyo lahat yung halaman. Sige, kung ano makuha nila, kunin nila.
Akin na po ito kasi malunggay po ito, malunggay to, malunggay to.
Bigay nyo yung halaman.
Paano yung pader na yun? Tanggalin niyo yung pader na yan.
Ang kunin natin yung tungtungan para hindi na maibalik.
Yung po pader, tanggalin niyo rin, no? Dumadaanan ng tao.
Sige po. Movable, pero nandyan na, hindi nyo man tinatanggal. Paano naging movable yan?
Ay, akin na yun! Maganda yan! Yung magaganda talaga, ay, akin na yan!
Sinabi ko, kunin nyo yung gusto nyo kunin, hindi naman kayo gumagalaw. Ayan po, ang dami nyong tao.
Please. Tanggalin nyo. Ayan nyo. Hindi po maibababa yan pag naisakay. Kanina ko pa sinabing kunin nyo ang gusto nyo kunin. Wala namang gumagalaw sa inyo. Kahit na walang dumadaan, bangketa pa rin yan. Hindi sa inyo yan.
Tao po yung nagluklok sa inyo. Kami nagluklok sa inyo.
Ay, hindi naman po ako politiko para kayo nagluklok. Hindi po ako nagtumakbo.
Tanggalin niyo yung poste.
Mauna kayo magtanggal ng mga harang nyo. Tara, dito tayo sa harap.
Hi, hello. <laughs> Oh. Oh, sige, sige. Oh, sige, sige.
Skog!
Oh. Ayan, ayusin nyo lang. Oo, oh, para may madaan ng tao. Sige. Oh, salamat ha.
Yung motor dito, yung motor. Yung motor na nasa bangketa, naka-car cover pa. Sorry, motorcycle cover pala. May Vios sa harapan, no? Nakaparada. Kabilaan. Maistorbo ko lang ang kain nyo, ha? Iabante nyo doon, wag sa kanto. Doon kayo, doon. Wag sa kanto. Yung iba mag-forward na, may mga sasakyan, no? Nasa may vulcanizing, saka sa mga paggawa ng gulong.
Magandang hapon, sir.
Good afternoon.
12:30 na kasi ng hapon. <laughs> Oh, sige.
Maya-maya na tayo mag-lunch. <laughs>
<laughs>
Sir, excuse po. Sir, baka po pwedeng consideration po sa malaking halaman. Yung kahit yung malaki lang po, isa lang po siya.
Pag naisakay na, hindi na pwedeng ibaba yan.
Kahit po sana yun lang kasi alaga po talaga yun ng lola namin.
Pag naisakay, hindi na pwede ibaba yan. Eh, in the first place, dapat hindi kayo naglalag sa bangketa.
Oo nga po, mali naman po talaga.
Saka, hindi lang naman isang beses to na-ooperate. Lagi na nga na-ooperate na to eh.
Kahit po sana yung isa lang, sir.
Hindi na natin maibaba. Kung ano man na naisakay, naisakay na yun. Hindi na pwedeng ibaba yun.
Tingnan mo ko kung may laman.
Eh sinabihan ko naman kanina, kunin niyo yung gusto niyong kunin.
Eh, ito po kasi hindi po yata nabuhat agad kasi malaki po.
Hindi naman niya inuna. Hindi. Nandun sila, ayaw nilang kunin. Eh, ang dami yung nagsasalita pa. Sabi ko, kunin niyo na yung gusto niyong kunin muna.
Inuna eh.
Kaya,
Inuna mo pa yung mga pangit.
ha? Nasa kalsada eh. Actually, hindi yan saglit pag hapon nasa labas. Oo nga, pero pag hapon nasa labas.
Oo, inaano namin saglit kasi marami nagpa-park, hinaharang ko sa mga nagpa-park yan.
Hindi po pwede. Basta pag naisakay, hindi na yung mabababa yan. Dapat di nyo kasi iniiwan sa labas yan, sa kalsada.
Kasi pag walang nakaharang dyan, marami nagpa-park.
Kahit, eh, hayaan mong pumarada sila, eh, di para pag na-operate, sila ang illegal parking.
Eh, kasi pag hinarangan nila ako sa harap, ako yung mawawalan.
NAHATAK nga pala yung close van doon. Nauna na yung ibang team kasama yung tow trucks.
Patanggal nyo nga yan. Patanggal nyo yan. Skog, skog! Lapit nga kayo dito sa akin. Kalasin nyo yung tent, kalasin nyo yung tent. Pakikalas yung tent.
Alam na yan mo.
Bitbitin nyo yan, ha? Skog, bitbitin nyo. Try mo na na obstruction yan.
Hinihila ba dyan sa unahan sa Tuason towards sa 15th Avenue?
Hindi ko makita yung mga tow truck natin. Nasa ba yung mga tow truck?
Nasa kanto tayo ng 20th Avenue at nasa Pituaso na tayo ngayon at papunta ng direksyon ng Cubao or Araneta City.
Sige, ticket tapos alis. Kaya motor man lang.
Dati yung mga ibang motorsiklo na ito, ang iba dyan nakapark.
May kinuha ba kayo sasakyan dyan?
Ngayon maayos na.
Dito sana meron. Tapat ng 17th Avenue.
Sige, sige.
May nagrereklamo daw doon sa unahan dahil mayroong hinahatak.
Ito yung nagrereklamo na kadinahan na sa ilalim o nalagyan na ng towing mechanism.
Kung lagpas-lagpas na yan, wala na.
Saglit lang naman ako itong...
Pasensya na po ha, pero makikita nyo sa ticket yung oras. Lahat naman naka-specify doon. Lumagpas na po kayo sa allowable consideration.
Opo. Sir, saglit lang po ako.
Hindi po, may ticket po yan. Makikita nyo oras doon.
Oo nga sir, pero wag niyo na sanang ito kasi may ano po
Pag hindi ko po tinow, yung isa pong tinow namin magrereklamo.
sir, may gathering po kami ngayon sa church, sir. Ay, may bala po talaga kami.
Kayo na lang magpaliwanag doon sa isa na nato.
Opo, kanino? Hindi po.
Oh, kung kanino man po yun, yun nga po, magiging selective tayo.
Sir, makikisuyo na lang ako kasi service po ng simbahan namin, sir.
Yes, I know, I understand that. Pero kasi po, pag kayo pinagbigyan ko on a special consideration, yung tinuring po namin dyan, magrereklamo.
Ah, naintindihan ko naman po yun, sir.
Diba? So, hindi ko po mapagbibigyan dahil mangyari yan, selective kami.
Naintindihan. Opo.
Ang kalalabasan po niyan.
Sir, kasi kaaakyat ko lang naman, sir.
May oras po yan eh. Vic, ikaw ba nag-ticket? Ikaw ba tumiket?
Sir, saglit lang naman.
Pakita niyo po yung oras. Andiyan po yung...
Saglit lang naman ako. Saglit lang naman ako.
Lagpas-lagpas na po kasi tayo, saka may kadena na po yan.
Naintindihan ko naman po. Nakikiusap lang po ako kasi kailangan po namin sa church namin ngayon.
Yun nga po, kaya nga sinasabi ko sa inyo, gusto ko yung pagbigyan, ang problema, yung isa na to, magrereklamo.
Sir,
Sasabihin, bakit kayo binigyan ng konsiderasyon?
sir, sa simbahan naman yan. Baka po pwede lang, nakikiusap lang ako.
Kayo pagpaliwanag sa may-ari, kayo na lang po. Mahirap po yung ganun. Naiintindihan?
Dalawa pala itong mahahatak.
Hindi ko po kayo mapagbibigyan kasi nga po, marereklamo tayo ng isang sasakyan.
Sir, hinahabol po namin yung sa bangko ngayon kasi mag-aano kami sa Metro Bank.
Pareho nang nalagyan ng kadena sa ilalim.
Ma'am, ito po ah, mawalang galang na po. Naiintindihan ko, pastor po kayo, kasama niyo po. Pero ang sa akin po, hindi ko kayo mapagbibigyan kasi nga po yung isa na to. Ngayon, pag pinagbigyan ko kayo, anong sasabihin ng isa?
Ang ganito po kasi, sir, ito po ay nakapasok kanina.
Nakapasok na kami. Pinalabas po kami ng may-ari.
Pinalabas po kami
Nakapark na po kami dyan.
Eh, mali pa yung part niyo eh.
yung guard po kasi ang nag-ano sa amin.
Yung guard po ang nagsabi. Pinalabas po kami.
Kasi talaga namin alam dito na ano, na ano siya sa apartment. Wala naman po nag-inform sa amin.
Kasi kami po ay, sorry sir, ha?
Sino po ang driver?
Alin po?
Sino ba ang driver nito?
Kasi, sir, nandiyan.
Po, sila po.
Ikaw may-ari.
Ako po, dito, hindi po ako may-ari, pero ako po dito nagtatrabaho. Hindi po kami may...
Paano hindi niyo po alam? 15, ano to, Pituason. Matagal nang ino-operate to. Ang bangketa, dapat iwan nyo para sa tao.
Sir, bago lang po kami rito. Wala po
Kumain lang po kami, sir.
po namin talaga.
May lumabas po na ano sa nakiusap.
Sir, pakiusap naman. Hindi po fault talaga yan.
Hindi ko kasi mapagbibigyan yan. Marereklamo pa tayo ng isang kotse doon.
Sir, ganito po, nakapasok po kami sa loob.
Nakapasok lang po kami sa loob eh.
May lumabas po na,
Hindi po kami ang may kasalanan nun. Kung bakit kayo pinalabas ng guard, sagutin niyo po yun. Hindi po kami makakasagot niyan. Nakapark po pala kayo sa loob, ba't kayo pinalabas?
kasi may
Pinalabas po eh. Kasi may lumabas po
Ay, hindi ko...
Sir,
sasakyan.
lumabas pong isang sasakyan.
siguro lumabas na kaya pinalabas.
Kaya pinalabas kami.
Uy,
Baka naman po pwedeng ano na lang.
Oo, hindi po kami, sir, magsisinungaling.
Sir, kasi yung business din po, maapektuhan din po.
Sir, hindi po.
Kasi may pipick upin din po kami. Yung pinipick up nyo,
ang parking nyo dapat, pag ano, hindi kayo haharang ng bangketa. Sino gumawa ng linya niyan?
sir, hindi po namin Namin alam, wala po kami idea po dyan.
Ilang advice na kami doon sa guard nila eh.
Oh, ilang advice na pala sa guard eh.
Kailan po huli? Kailan po huli? Kasi kakapalit lang po ng guard namin eh. Wala po rin po in-advise sa amin.
Nonetheless, kahit sinong guard pa yan, alam nyo dapat yan.
Hindi, yun nga sir. Kaya nga po sinasabi namin kasi wala
May dapat,
Nagbigyan namin sila dati, sir, sa ganun.
po kami idea. Hindi po namin alam.
how did you operate a business this big na wala kayong idea na dapat may easement dapat ang parking?
Wala po talaga kami idea. Wala po talaga kami idea, sir.
Paano nangyari yun? Imposible po yun.
Hindi naman po ako yung may-ari ng ano, sir. Wala po kami idea.
Saka bilang driver, nonetheless, bilang driver, alam po niya dahil dapat yan na hindi pwedeng harangan ng bangketa.
Kasi
Pero, kung nakaparada na sa loob ng maayos yan, bakit niyo pa pinalabas?
actually, hindi po talaga namin alam yan.
Sir, kung pwede po sana.
Kaya nga po nagulat din po kami. Kaya nga po sinasabi namin kung baka po pwedeng
Hindi ko nga kayo mapagbibigyan. Kasi nga po, pag pinagbigyan ko kayo, irereklamo po kami ng isang kotse. Kayo ang ihaharap ko sa legal. Bahala po kayo magpaliwanag doon.
Kung maaari po, sir. Opo.
Dadaan kayo sa abogado lahat. Kayo po mag-legal doon.
Sir, in good faith po yung amin.
That's why I'm trying.
Galing po kami ng loob.
wala po talaga kami idea, sir.
Inilabas lang po kami.
Hindi po namin kasalanan na pinalabas kayo ng guard. Kasalanan po nila yon. Alam po ng guard, ang P. Tuazon po, Mabuhay Lane.
Kung bakit yung dito, bakit yung iba hindi naman?
Sino nagsabi?
Ayan po may mga ano po.
Tingnan nyo po. Punta kayo po doon, tingnan nyo. 14 ang...
Lahat po yan.
Opo, tingnan nyo. Pati nga yung mga harang ng bangketa, pinagigiba namin, pinatatanggal namin eh. Pati nga po yung tent, pinatanggal namin eh. Tinanggal namin, kinumpiska namin eh. Hindi nyo pwede sabihin sa akin, hindi nyo alam.
Hindi talaga, sir, hindi talaga namin alam. Hindi naman po kami magsisinungaling. Kaya nga po nagulat kami. Bakit? Kasi kung alam po namin yan, dapat po talaga, wala yan dyan.
Saka
Kasi wala talaga kami alam.
nag-operate na the other day din dito eh. Halos araw-araw nag-ooperate dito sa P.
Ano po? Sabi po ng guard namin, wala pong ano eh.
Tuazon.
Wala naman pong advice eh.
Lapses yun ng management nyo. Hindi po namin lapses yun.
Kung maaari po sana, sir, kahit ano ngayon lang. First time
Asan yung driver nun?
lang po namin po.
Customer nyo rin.
Hindi po.
O.
First time lang po kasi namin kumain dito, sir.
Marereklamo po kami ng isa.
Kung sana po man, sana mapagbigyan niyo man lang po sana kami.
Marereklamo nga po tayo nung isa.
Pati pinalabas po kami nung
Kasalanan po ng guard yan. Ba't kayo pinalabas?
kasi bumuhos ang sasakyan po.
Dapat pinapasok po kayo ulit.
Yun po. Kailangan po lumabas para makalabas po yung isa.
Sir, yun po talaga ang nangyari.
Yun po ang talaga.
Eh dapat nung paglabas ng isa, pinapasok kayo ulit. Lapses po nila yan.
Kaya po, tinawag kami pababa. Kasi kumakain po kami.
Kaya tinawag kami.
The problem is that your guard has a lapses.
Yeah. I understand, but you must notice first, so we can move in inside.
No, this P. Tuazon is a Mabuhay lane. We've been operating this for how many times already? My men have already told your guard even last week.
When last?
Last week.
Last week.
Where is the memo about that? The documentation. Why
Why do we need a memo? This is a public road. This is a Mabuhay lane. The sidewalk, there should be a sidewalk. Actually, this line that you made on yourself,
you guys not taking ano that part?
who said? You can check, there is a sidewalk. There's still a sidewalk. This one, he occupied everything. How will you walk? You have to walk on the street.
When ano you guys notice?
Almost every week we operate P. Tuazon.
Sir, hindi po namin kasalanan yung na pinalabas kami.
Wala rin po kami na talagang nare-receive na notice,
Hindi rin po namin
Hindi namin kasalanan yan.
sir.
Pinakain kami. Ay, hinihila na naman, oh.
kasalanan po ng guardian, hindi po kami.
Saan po namin yan
Sa Tumana po, Marikina.
Saan po yun
Marikina po.
Magkano po ang
Hindi ko po masasagot. Illegal parking, 2,000. Tapos yung towing fee, more or less, baka mga... Nandun po yung computation eh. May resibo naman po yan.
mga sa estimate?
Hindi ko po masasagot. Ayun po yung ano, rates. Ayan.
Pero kung saan po ba yung sinasabi niyo na ano?
At least, at least.
Yeah, okay lang hanggang dito. Okay lang, sir.
Yeah, hanggang dito.
Ah, sige, sige, sige.
At least.
We will make it then.
Eh, you put the line. You move the line.
Yeah.
I don't know who put the line eh.
Sige.
Actually, you're not the one, we are not the one
Who made the line?
Hindi ko alam, hindi ko alam.
Oo. Kasi bago
Sa previous, ano,
I
lang po talaga kami.
previous owner lang.
have a suggestion. Okay? All the vehicles, you have to move it in until there.
Yeah.
Okay?
We will do that. Yeah.
Yeah, please.
But it's too much, sir.
We cannot, we have not, I mean, I cannot allow them to just go because the other cars have been towed.
Ha? So hanggang Marikina lang, ano, maybe.
Yeah, Marikina.
Magkano, ano, how many kilometers?
I don't know eh.
Here to Marikina?
There is the towing guideline there. There is the fees and everything. When they get there, there is a receipt that they will be issued.
First 4 kilometer, 1.5.
Yeah, first 4 kilometer, 1.5.
Mismo kukunin yung ano.
Tumana Marikina po.
Saan po? Saang office po?
MMDA po.
Doon po mismo babayaran lahat?
Actually, ang bangketa nga po hanggang dito dapat to. Tingnan nyo.
Wala talaga kami na-receive, sir.
Wala kayong marireceive na memo kasi automatic yan.
Hindi, I mean yung guard po. Kasi itong guard namin bagong palit lang po yan.
Ayan ang problema.
Hindi
Bakit hindi sinabi ng guard na nag-turnover? Diba? Actually, yun nga yung puting box na yun, tama na eh. Abot dun sa loob eh. Bakit ito mga to nag-iba?
Alin pong...
Yung puti na yan, isagad hanggang dun, tama yan eh. Bakit nyo nilinyahan pa na hindi pwedeng isagad doon? May pagkakamali yung gumawa po niya.
Ibig sabihin, yan po mismo square na yan, yun yung tamang parking.
Dapat at least, opo. Ang problema kasi sa mga to, lagpas-lagpas eh.
Sir, unfair kayo eh.
Bakit unfair?
Tingnan nyo, kinuha nyo ang illegal parking kami. Kapapark lang namin dito kayo kanina pa.
Operation kami.
Ayun nga, mabigat sa inyo eh. Pag MMDA, kahit saan pwede kayo mag-park. Wala sisita sa inyo.
Yan ang problema sa inyo rin eh. Pag nahuli, ang problema hindi sa inyo ha, all the violators. The problem with all the violators,
Hindi kami violator. Nakakain kami dyan, pinapark nyo sa amin.
kayo po ba driver?
Ha?
Kayo po ba driver?
Hindi kami ang magkakasama.
Okay, pero I'm asking you, are you the driver?
Hindi.
Okay, you're not the driver, so probably hindi mo alam na bilang driver, alam dapat yan na merong leeway sa bangketa.
Ay, naku. Ay, no.
Meron po yan. A license is a mere privilege. It comes with responsibility.
Ay, yung ano yan, yung mga ganyan na MMDA. Ay, ninyo yan.
Operation po kami. May operation po kami.
Ayan nga, mahirap eh.
Yan din po mahirap.
Pag taga MMDA, walang ayaw nyo.